Hi guys! For today's video, uh, this will celebrate ang Father's Day today.
Our theme is the ends, the foundation, vision beyond sight.
And uh, babatiin natin ang ating haligi ng tahanan. At halika dito!
In shadows deep, where darkness
Oh. You sweet?
Happy Father's Day sa aking kabiyak, si Ruel.
lies, a different world behind our eyes. We feel the rhythm,
Happy Father's Day,
Thank you, thank you.
hear the sound,
mahal. Ayan.
Kiss, kiss.
a vibrant
Ay, tapos,
Kiss, kiss!
light on hallowed ground.
oh, kiss, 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 kiss daw.
We see with hearts, we feel the light beyond the eyes, our vision's bright.
Ayan guys, at syempre, uh, sa mga hindi pa nakakapag uh, subaybay, sino man kayo mga ka-inspire, ayan, subaybayan niyo kami sa aming mga platforms.
Together we rise, hand in hand we'll soar. Love symphony forevermore.
Meron kaming uh, YouTube channel, R C M Z, The Inspiring Sound Vision Beyond Sight. Of course, sa aming Facebook page, sa mga gustong magpa-relax-relax, mayroon kaming Mind Sanctuary Massage.
Through touch and taste and senses keen, a tapestry of life, a vibrant scene. We break the walls that try to bind and leave the doubts far behind.
And then, syempre, bago tayo kakain, uh, syempre, ika nga ay God first before anything else. Ayun po.
We see with hearts, we feel the light beyond the eyes, our vision's bright.
Kaya magpe-pray po tayo at ang magli-lead ng prayer ang aking aming anak na panganay na father na rin, si Sherwin Paul.
Together we rise, hand in hand we'll soar.
Uh, please uh, pray
Love symphony forevermore.
Tayo manalangin bago tayo kumain. Uh, yumuko po tayo, tsaka pumikit kasi manalangin po tayo lahat. Uh, aming Ama na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po uh, dahil ngayong gabi uh, kami uh, nagkaroon, Panginoon, ng uh, biyaya mo, Panginoon Ama.
Though sight may fade, our spirits gleam, a vision born from awakened dream.
Salamat, Lord, sa maraming uh, araw na nagdaan, Panginoon, at ngayon, Lord, uh, ito yung araw, Panginoon, ng uh, araw ng mga uh, haligi ng tahanan, Panginoon, araw ng mga uh, tatay, Lord Jesus.
With every step, with every breath, we find the strength to conquer death. We see with hearts, we feel the light beyond the eyes, our vision's bright.
Salamat po, Panginoon, sa buhay nila, Lord, dahil uh, patuloy mo silang uh, binibigyan, Lord, ng kalakasan. Uh, bagamat, Lord, uh, batid mo, Panginoon, ang kanilang pagsisikap upang uh, buhayin, Lord, ang kanilang pamilya, Panginoon.
Together we rise, hand in hand we'll soar. Love symphony forevermore.
Nagtatrabaho sila, Panginoon, para sa pamilya, Lord.
Our theme is the end, the foundation, beyond, beyond sight.
At uh, iniingatan mo sila lagi, Panginoon, sa kanilang pagpasok sa trabaho. At uh, hindi ka, Panginoon, nagkukulang, Panginoon, sa pagsama sa kanila. Maraming salamat po, Panginoon Ama. At uh, sa lahat din po, Panginoon, ng mga nagsiselebrate, Panginoon, ng Father's Day ngayong araw na to, Lord. Salamat sa buhay po nila, Panginoon. And then, uh, Lord, itong munting pagsalusaluhan namin, Panginoon Ama, pagpalain mo po ito, Panginoon. I-bless mo po, Panginoon, ang uh, pagkain na to, Lord, upang uh, maging kalakasan ng aming lupang pangatawan. And then, uh, uh, ibalik mo po ito, Panginoon, ng siksik-liglig at uh, umaapaw na biyaya, Panginoon, sa nag-provide nito, Ama. Salamat po, Lord, sa buhay ng bawat isa sa araw na ito.
Our theme is the ends, the foundation, vision beyond sight.
Uh, this is a special day, Lord, sa mga uh, uh, tatay, Panginoon, Lord.
In shadows deep, where darkness lies, a different world behind our eyes.
Araw ng mga uh, tatay, Lord, the Father's Day, Panginoon. Salamat po, Lord. Ito po yung aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
We feel the rhythm, hear the
Amen. Amen.
Amen.
sound, a
Palakpak po sa Panginoon.
Happy Father's Day!
vibrant light on hallowed
Happy Father's
Thank you po.
ground.
Day.
See We feel the light beyond the eyes, our vision's bright.
God bless us all, guys. Thank you for watching. <laughs> Uy, picture mo na, dali.
Uy.
Hand in hand we'll
Hindi, iba yun iya. Sa
Mapipicture na pa daw ate.
Ate, wala ka ng